At ganito nga yung aming morning ganap.
Ma.
Maaga pa nga lang ay nag-aaya na nga ang mga batang to na maliligo nga daw sila sa dagat. At news ko, ang lamig. Medyo masungit pa nga yung panahon dito sa isla ng Boracay at makulimlim. Sa pagkakataon nga na ito mga kamamsh ay medyo okay pa nga at hindi pa nga dyan nagsisimulang umulan.
Kaya
Naman ay pinagbigyan na nga namin ang makukulit na mga batang to. Pag hindi mo nga ito pagbibigyan ay asahan mo, maoy later yan.
Charis.
So ayan, at pinagbigyan na nga namin sila at sinamahan na nga rin namin sila para nga matignan sa kanilang paliligo.
Mahirap.
Hirap nga mga kamamshi kapag wala nga silang kasama sa paliligo at baka nga malunod dahil hindi pa nga marunong lumangoy ang mga yan. Kaya naman kaming mga nanay ay for the yaya for today's video. Kahit nine years old na nga si Shane mga kamamshi ay hindi pa nga rin ako kumpiyansa na iwanan nga siya mag-isa.
Ta.
Lalo na sa ganitong lugar at napakadelikado. Di naman sa nag-o-overthink ako pero safety first muna tayong mga nanay.
Di. Ay.
Aba-aba, bago tayo magsisi ay huli na at nangyari na.
Kaya.
Kaya naman hanggat maaari na iwasan at wag mangyari ay gawin natin, maprotektahan lang yung ating mga anak.
So.
Ayan, at habang dito nga kami sa Gedli nanonood sa paliligo ng aming mga Junakis, bigla ngang dumating itong si Kuya na binibilhan nga namin ng isda sa aming mini palengke.
Big. Me.
Meron nga siyang dalang isda na galing pa nga daw ito sa Caticlan at sariwa pa.
Syempre.
Siyempre, hindi na nga namin pinalagpas at bumili nga kami. So ayan, Ethan is in the house. Nung pagka-uwi na nga namin galing sa aming mini palengke at bumili nga kami ng isda na dala ni Kuya kanina.
Na.
Nadaanan nga namin sa kalsada kasama ang kanyang mama.
At.
At madalas nga talaga yan pumupunta at sumasama dito sa amin.
At.
Gustong gusto nga talaga niyan makapaglaro kay Ate Shi.
O ay.
Ayan, at instant may kapatid na kagad ang dalawang ate. Habang nagsasalang na nga ako ng aming sinaing ay eto naman nga ang inatupag ko ay lulutuin ko na nga itong isdang nabili ko kanina. Maliliit na isdang galunggong nga ito at papaksiwin ko.
Naglagay.
Lagay na nga lang ako dyan ng dalawang talong at maliliit nga talaga yung aking hiwa.
Kap.
Pag maglalagay nga ako ng talong sa paksiw, mas gusto ko nga yung pagkakahiwa ng talong ay maliliit.
Bal.
Isinapin ko na nga lang yung mga talong sa ilalim at sa ibabaw nga yung mga isda at para nga madali maluto yung talong.
Kap.
Pag ako nga magluto ng paksiw ay hindi nga talaga ako naglalagay ng maraming tubig.
Kaya.
Kaya naman kapag sinasapaw ko nga sa ibabaw yung talong, minsan nga ay hindi naluluto yung iba. Kaya mas prepared ko nga na isasapin nga siya sa ilalim at sa ibabaw nga yung isda.
Ba. Da.
Binubudbud ko na nga sa ibabaw yung mga sangkap. Nang maluto na nga yung paksiw, abay syempre kumain na nga kami ng aming tanghalian.
Nya.
Kinahapunan ay nagprepare naman kami at meron nga magse-celebrate ngayon ng kanyang birthday. Anak nga ito ng aming kamamshi at classmate nga rin ito ng aming mga Junakis. Hindi man nga ito bonggang handaan at ang gusto nga ng aming kamamshi ay simple lang at merienda nga lang daw.
Is. Kaya.
Kaya naman nagluto nga lang kami ng pansit dyan at nag-order na nga lang din ng pizza.
Sa.
Nag-order na nga lang din ng aming kamamshi ng binto cake na maliit. Diyos ko, nagbibisaya na naman yung accent ko.
Hindi ko na nga talaga ito buburahin at uulitin pa mga kamamshi ang aking voice over at napakahirap nga talaga mag voice over. Kaya kapag meron nga akong Bisaya accent sa aking mga voice over ay pagpasensyahan nyo na nga at dito ako nakatira ngayon sa Bisaya. Hindi na nga nakapag-blow ng candle dyan yung birthday celebrant at nagkaroon nga ito ng tupak. Kaya naman ay for the lapang na kaagad ang mga person at wala na ngang kanta-kanta. Habang kumakain nga kami dyan, ang birthday celebrant naman ay nagmamaoy doon sa loob ng kanyang kwarto. Diyos ko, ang bento cake nga talaga ang may kasalanan neto. Ayaw nga daw niya ng cake dahil nga daw ay maliit. Hindi na nga nag-order ng malaking cake itong aming kamamshi. Dahil wala naman siyang bisita at merienda nga lang ang plano niya.
Dahil pero
Kahit nga may tupak yung birthday celebrant ay tuloy pa nga rin ang celebration.
Madam.
Diyos ko, food is life nga talaga. Tignan niyo naman kung gaano nga kasexy yung aming mga katawan. Isang patunay nga lang talaga yan na pinabayaan nga talaga kami sa kusina. At hindi nga talaga uso sa amin yung diet-diet na yan. Naku!
Ang galing ni Madam, oh.
Isa nga pala yan sa mga guest dito na naka-check-in si Madam. Ay mukhang dancer nga ito noong araw. Ay for the go. So ayan, at nagkainan na nga kami dito sa munting salo-salong inihanda nga ng aming kamamshi. Kahit ganitong merienda nga lang yung celebration ng birthday ng kanyang anak ay napakasaya nga rin. Simpleng kainan at handaan nga lang ay ayos na ayos na.
Na?
Importante naman nga ay mairaos nga yung birthday at wala ngang sakit. Siya, hanggang dito na lang muna yung aking mini vlog at aabangan pa ang mga susunod kong i-upload.
Load.
Maraming maraming salamat sa panonood. Bye!